Ug taga bukid mo, kabalo mo unsa ni nga akong gikan.
Ah, for today's video mga kaigmat, naa na pud ta diri sa atong tanim ba o bugutan na to ni mga kaigmat o taga bukid mo mga kaigmat, makabalo magunsa ni siya kung gibugutan ha na unsa ni siya na dahon-dahon man ni ay na unsa man ni o kaila mo ana kay taga bukid man mo. Og kaila mo ana mo na na siya, kaila na gid mo ana. Oh, mo na siya. Basta mailhan ninyo, init man kayo, medyo magkuha tag kalo diha kato akong gihimo ba nga kalo nagikan sa kawayan mo na nindot kay nakalo.
Ka
Oh, let's go. Init kayo, di na gid madapawan na tong ulo ani kay na naman tay kalo na pangmalakasan.
ni o
Oh, mao na siya mga kaigmat, ang pangmalakasan nating kalo.
wa
Gusto mo mo order mga kaigmat, pwede ra pud mo order diha sa tong kalo na high-tech. Kung dili siya mabasa og mauwanan ang imong ulo, dili magsakit sa init kinana kay hapin sa imuhang ulo.
og
Oh, haom kay na sa ulo. Tuara, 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 medyo naglisod ko kay di makita. Kung baguhan pa ka sa atong vlog, please naman follow diha ah, kay para malipay pud ta ug makahimo pa tag video na daghan. Okay, salamat. Ka-share na lang pod. Thank you.
Ug taga bukid mo, kabalo mo unsa ni nga akong gikan. Og taga bukid mo mga idol, unsa na? Unsa ni akong gibugkutan? Kanang nasagbot, unsa ni? Please comment. Bye bye.
Nawong.